Ano, ready na ba kayo makakita ng sawa?
Opo.
Hanapin natin yung sawang sinasabi nila. Si G M nasaan? Wala, nawawala si G M. May gumalaw, may gumalaw. Ano yun?
Tarzan.
We got nowhere to be, just a slow dance with the summer heat. The world outside can't wait a few, 'cause right now we got nothing else to do. The sun is peeking through the cotton white blinds, your hands still tangled up in mine. Feet on the wall, your head on me, floating easy. We got nowhere to be, got nowhere to be.
So ayun, dito na kami sa papasok. Diyan kami papasok. Yan. Ito si Tito. Yan.
Set out on
Tayo natin si Tito. Nandun pa siya. Nakahon pa lang.
always used to go when you were younger. Speeding through a fifty zone like your dad before, you didn't even notice. The old man with silver hair sitting in his
So guys, eto, may nabago tayo sa plano kasi dapat talaga ang punta namin is dun sa nag-viral nga sa page natin at sa YouTube natin na abandonadong resort na ngayon na dating paborito ng lahat na puntahan kahit nasulok. Ayan, napuntahan namin yun ni Rans, pero since may narinig ako doon sa bata sa labas, meron daw yata sila kahapon nakitang sawa nung pumunta sila doon. So ayoko, <laughs> sabi ko delikado tayo dyan, wag tayo dyan, dito na lang tayo sa dam. Ito naman yung talagang isa din sa kumbaga kinalakihan ko na na Noong mga time na hindi pa tayo nag-vlog, noong mga time na ayun, kapag ka may free time eh gusto nating maaliw kasama mga barkada, mga kaibigan, pamilya, ito yung pinupuntahan namin. So ipapasilip namin sa inyo itong simpleng dam dito sa bayan ng Capalonga.
I saw the flashes in the dark, colors on the wall, bright against the monochrome, where I felt so small. I drew the curtains up, pulled away the blinds, heard a rushing wind.
Sabihin na ako ngayon ay masaya, kasama kita sa dama ay masaya na naman. Sana palagi na lang tayong magkasama. Yo, Marcos T V, matulungin kahit na anong layo kaya ka na abutin lahat ng mga iyong hinais. Sabi niya papakinggan.
Yes. Pwede. On the spot pa yun. Right guys, so ngayon nagbago kami ng desisyon dahil nga pagpunta namin doon kanina medyo maraming naliligo. Syempre, alam kong alam nyo naman na talagang ang gusto natin na pupuntahan is yung parang alam mo yun, parang tayo lang talaga yung naliligo. So tutuloy kami doon kahit na sinabi nila <laughs> na may sawa daw. Pero ewan ko sa mga kasamahan ko kung desidido ba kayo, tutuloy tayo.
Oo, oh, dito po.
Desidido kayo? Tutuloy tayo?
Kahapon pa naman po daw yun ay.
Medyo delikado itong pupuntahan natin pero sabi nyo, desidido kayo kaya sige tara, punta tayo, diretso tayo, tuloy tayo. Okay tara, biyahe tayo guys. So sabi nila, gusto nilang marating yung lugar kung saan yung narating namin ni Rans. Pero may mga kasama tayo, sasamahan tayo ng mga nagsabi na may sawa sila nakita kahapon, sasamahan nila tayo kasi nga masyadong marami naliligo dito. Gusto namin yung kami-kami lang talaga. Since abandonado yon, matik, walang naliligo doon, tayo-tayo lang pag dumating doon. Medyo risky itong daan pero yun yung maganda, yung adventure. Kaya tara, samahan nyo kami.
In the depths of silence, where echoes remain.
Andito na tayo sa location. Yan. Iniwan namin yung mga motor dito. Naglalakad kami papunta dyan.
Grabe yung daan ano.
Kaya po ay.
Pero kay Monster, easy lang yan.
Kaya po yung mga paahon pa dun, no. Dali lang po.
Medyo ano lang talaga, medyo delikado lang sa motor.
Opo.
Pag, okay, tara, tawid tayo ng ilog. Ito yung tinawid na namin ni Rans dati. So kinakailangan natin tumawid ngayon ulit. Hindi na ako magtatanggal ng medyas saka pantalon, okay na yan. Diretso na to. Alright.
Why did you cut me up, ring me out, and leave me high and dry?
Woo! Grabe, napalusong na naman tayo dito sa tubig na to ah. Sa pangalawang pagkakataon. Ayun, yung mga sumama sa atin na nagsabing may ahas daw, sila din naman, pumunta din naman. Dito tayo dadaan guys sa ano, sa gilid. Kung may sawa dyan, dito tayo. Sabi kasi nila guys, may sawa dito na nakita kahapon, malaki daw. So, huwag tayo sa tubig dumaan, dito tayo sa taas. Ano, ready na ba kayo makakita ng sawa?
Opo.
Hanapin natin yung sawang sinasabi nila. Ha?
Ulamin daw natin.
Ulamin natin yan. <laughs> Tara, ulamin natin yan. Hayaan mo sila na doon dumaan. Dito tayo. Dito nalaglag yung susi ni Rans nung last time. Kaya natagalan kami kasi hinahanap pa niya. Buti nga nakita niya pa rin tong susi na to eh. Kasi ngayong araw yung motor niya yung gamit ko. Hindi ito alam ni Rans na ginamit <laughs> natin yung motor niya. Pero sabihin na lang natin. Para hindi na makareklamo, di ba? <laughs> Kasi nangyari na eh. Ito, baybayin natin tong daan na to. Yan.
Dito daw yung sawa.
Saan daw nila nakita may sawa dito? Dito nila nakita kahapon na may sawa na uh, medyo may kalakihan daw. Hindi ko alam kung bakit di nila pinatay kahapon eh. Baka maka-aksidente pa ng tao yan. Si G M nasaan? Wala, nawawala si G M.
Kinain na po ng sawa.
Ha?
Kinain na po ng sawa.
<laughs> Andiyan pala sa likod.
Kala namin kinain ka na ng sawa. Ayos na naman.
Tara, tara.
Sawa pa rin gawin mo.
<laughs> May gumalaw ah.
Yo, ayun. May gumagalaw.
May gumalaw, may gumalaw.
Gumalaw.
Ano yun?
Excuse me. Ang laki ng tunog niya.
Di pa naman tayo makakatakbo dito. Dulas. Ay, ingat-ingat na lang tayo. Ingat-ingat na lang tayo. Sa sawa. So, ang ganda ng tubig guys oh. Ha? Malapit na tayo, malapit na. Kunti na lang, kunti na lang. May gumalaw, may gumalaw. Yung tao gumalaw. <laughs> Oh, ang kapal na ng ano dito. Baka mamaya may nakabitin dito na sawa. Mapapanood ko pa naman yun. May mga nakabitin sa ganito, biglang lalawit na lang sa harapan mo. Parang mas mabilis nga kung sa tubig tayo dumaan, ano? Lapit na tayo, huwag kayong mag-alala. Makakalabas na tayo ng gubat. Sana walang tao dito guys para talagang ma-feel natin yung paliligo, yung tayo. Talagang kami-kami lang. Diba? Ito maganda yung tubig dito, alam ko eh. Sobrang linaw ng tubig dyan. Ay, nakikita nyo?
Ayoko.
Diba? Ganda ng tubig dyan. Oh, malinaw yan.
Ayun, naglalakad kami papunta dito. May nakalimutan kaming dalhin. Alam mo yun ba yun dito kung ano?
Ano?
Pagkain.
Oo, wala tayong pagkain, nakakagutom.
Wala tayong pagkain. Hey!
Saan sila? Asa kayo?
Ano po ata?
Sa baba, sa taas? Ah, kakagutom ay.
Oh, kulay blue yung tubig oh.
Kuha tayo ng merienda.
Oh, may lambitinan dun oh. May lambitinan oh. Tara, ligo na tayo. Excited na ako. Ah, kukuha sila ng bayabas.
Guys, ito pala yung nagsabi sa atin, oh, na may sawa. Meron nga talaga? Kailan kahapon?
Pagkapon.
Yo.
Tama.
Totoo? Malaki?
Sakto lang, gatsin.
Sakto lang. Malaki-laki din ano. Grabe. Ay, ang dami ni G M na kuha bayabas guys. Oh. Ayan oh.
Kain guys.
Kain tanghalian yan.
Opo, tanghalian, gabihan.
Sakop na gabihan dyan guys. Ayan oh.
Kabris nyo pala ako.
Sinakop ko na yung panggabihan.
Sakop gabihan dyan.
Piling ako kuya, yung mga lam.
Grabe. Di ko maisip na nandito na naman tayo oh. Sa abandonadong resort guys. Oh. Ayan, kita nyo. Yung ano, ah, mini store dito dati. Ayan yung pinakita ko sa inyo nung last time. Ayun ang C R. Ayun, sa mga gustong uh, magbanlaw muna bago umuwi, di ba? Meron. Tapos ito mga kainan, kapag kami dala kayo mga foods, mga cottage na sira-sira, andito talaga yung lahat. Doon yung kawa na malaki sa kabila. So ayun oh, kubo, wala na, sira, di ba? So ito yun, ito yung pinunta natin last time. Tapos ito may kubo din dito. Ayan. Tapos meron ditong talunan, ewan ko kung ayos pa.
Ano po may lubid?
Ayan oh, ito talunan to dati. Dito may ginawa sila dyan. So medyo nakakalula lang kapag tumalon ka dyan. Pero safe naman kasi malalim ang tubig. Pero ngayon hindi ko alam kung malalim. Ito.
Hmm, may tali po.
O ayan, dyan kami lumalambitin ni Rans nung last time. Ayan, yung may tali na yan. So dati may floating dito, nabanggit ko na floating kubo. Diyan dati nag-birthday si Commander. So yun, wala na, wala na talaga ngayon as in. Ito yung sinasabi ko na kapag pumunta tayo dito talagang tayo-tayo lang kasi nga ang alam nila is abandonado na to. Diba? Pero wala tayong idea, malay naman natin soon magbukas ulit ito. Yun ang aabangan natin sa muling pagbubukas nito. At sana masikaso ulit ito na may-ari kasi maganda tong place na to. Sayang naman. Ano masabi mo G M sa location?
Ang ganda po.
Quality? Quality no, kahit abandonado no.
Quality. Excited na ako. Kaya nga po.
Kahit abandonado na siya, maganda pa rin.
Sayang nga po eh.
Kaya nga, tara baba tayo. Malumot na nga yung ano nila, hagdan nila oh.
Lalaki ng langgam mo.
Oh, grabe.
Wow.
What the? Akala mo ganyan lang yan, malalim yan. Hindi mo naabot yan. Malalim yan. Pati dito sa kabila, yan sa may lubid na yan, malalim na yan. Ang mababaw lang dyan yan, dyan sa pinanggalingan natin sa baba. Yan ang pinakamababaw dyan. Alright. Baba tayo ng gamit, baba.
If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference?
Tarzan.
Would it change for the better? If I wrote you a poem, if I posted a letter? Is it maybe because I never knew quite where I was? Then suddenly you told me, baby, you're lost, but I am too. Whatever the cost, we'll make it through. Tell me you're the one, you're the one for me now. 'Cause what am I supposed to do?
Papunta ka pa dyan dito pa lang.
If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do.
Uy, ang bato!
If I told you that I don't know where I'm going, don't know what to say, but I go without knowing. If I told you that I don't know what to believe in, don't know how to pray, but I pray anyway. Tell me you're the one, you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do.
Tell me you're the one, you're the one for me now.
Guys, palabas na tayo ng area. At ayun, talaga namang walang pagbabago kung ano yung uh, sarap ng tubig niya liguan, napakalamig, ganun pa rin hanggang ngayon. Wala na bago. Yun nga lang yung talagang uh, place niya ay kumbaga pasira ng pasira yung mga inilagay nila, like cottage, mga ganon. Talagang pasira ng pasira habang tumatagal. Pero ayan, ewan ko kung nag-enjoy sila. Nag-enjoy naman kayo.
Nag-enjoy po.
Ayos naman.
Opo.
Lamig ano.
Oo, lamig po ng tubig.
Tsaka yun, may libre kaming panoorin kasi yung mga kasama namin eh. Mga lahi unggoy ata itong mga to eh. Sanay na sanay dito.
Lugi lang kami.
Lugi lang kami. Di namin magawa yung nagagawa nila. Ito yung nakakamiss dun sa ano, sa Candelaria kapag ka nandoon kami, kasi tinan nyo naman yung nangyari sa amin noong nakaraan na umabot pa sa point na napa-warningan pa tayo ng shot, warning shot pa tayo doon dahil lang sa kagustuhan natin maligo. Na unlike dito sa uh, Bicol, sa probinsya namin, eh talagang kahit saan mo gustong pumunta na may paliguan, libre. Uh, kung magkaroon man ng entrance, magkano lang yan, ten pesos, fifteen pesos is enough. So eto lang, yung ganitong, ganitong buhay yung talagang gugustuhin mo. Dito ka na sa Bicol. Pero since tayo ay nasa Quezon para tumulong, so okay lang, okay lang na kung minsan lang natin ma-experience yung ganito. Pag na-miss natin, uwi tayo ng Bicol, di ba? Tapos pag umuwi tayo dito, makakatulong pa tayo sa mga beneficiary natin dito. Double purpose, di ba? Kaya yun, thanks God, nabigyan tayo ng pagkakataon na hindi umulan ngayong araw at na-enjoy natin na maligo dito sa area. Salamat sa tatlong kasama natin. Kilala ko lang doon kasi si Jared tsaka si um, sino ba to? Uh, oh, limot ko yung pangalan. Basta, mga bata to, no? Taga doon to sa amin eh. Ayan, tara, labas na tayo ng area na to. Nasa unahan na sila.